Samantala, umaaray ang mga driver at mga konduktor ng Don Mariano Transit at yan ay sa ginawang pagsuspinde ng L T F R B sa operasyon ng lahat ng kanilang mga bus. Ang Department of Labor and Employment naman ay sinisilip kung sumusunod sa kanilang kautusan ang pamunuan ng Don Mariano Transit. Kaugnay naman yan sa tamang pagpapasahod. Nakatutok si Jamie Santos.
Dumadaing ang mga driver at konduktor ng Don Mariano Transit. Masyado raw malupit ang naging parusa sa kanila ng L T F R B matapos suspindihin ang buong fleet ng kumpanya kasunod ng pagkakahulog ng bus sa Skyway na ikinamatay ng labing walo. Hindi naman daw silang lahat ay nasangkot sa aksidente. Paano raw sila ngayong magpapasko pa naman?
Dapat yung pasita na sana na hindi kasi hindi naman talaga lahat na ano eh. Dapat yung bakla na sana, dapat pinapabiyahe lang muna.
Isang araw nga lang po na ma, hindi po maka-duty yung tao sa ganyan sitwasyon. Gutom na po ang inaabot.
Mahigit limang daang empleyado raw ng Don Mariano Transit ang magugutom. one thousand two hundred fifty ang karaniwang naiuwi ng mga driver ng Don Mariano Transit araw-araw. one thousand naman sa mga konduktor. Napakalaking kawalan daw ng suspensyon sa pitungput walo na bus ng Don Mariano. Lalo pat hindi naman daw lahat sa kanila naging pabaya sa tungkulin.
Meron po akong pamilya, tatlo po ang nag-aaral sa akin. Single mom. Bago lumabas ng gate, mayroon po silang chine-check yung mga ano, checklist. May mga checklist po yan sila, mga driver. Hindi yan pwedeng umalis hanggat hindi may problema ang bus.
twelve thousand five hundred pesos kada araw daw ang kota ng bawat driver ng Don Mariano. Naaabot naman daw sa tatlong beses na biyahe sa isang araw. Kaya hindi raw masasabing sagad sa oras sa mga driver nila. Pero ang Department of Labor and Employment, iniimbestigahan pa sila kung totoong nineteen hours nang nagmamaneho ang driver ng maaksidente ang bus. Nadiskubre pa ng DOLE na expired na ang Labor Standards Compliance Certificate o L S C C ng Don Mariano Transit. Huli raw itong na-inspect ng DOLE July three, twenty twelve pa. Ang L S C C ay ibinibigay sa bus companies na napatunayang sumunod sa kautusan ng DOLE na pagbibigay sa drivers at konduktor ng minimum wage, fixed and performance-based compensation scheme, may regular na oras na trabaho, may overtime at pahinga, may leave at retirement.
Tungkulin namin na yung labor standards ay pangalagaan. Mm.
Depensa naman ng abogado ng Don Mariano,
Po kung anong uh, latest po na direktiba ng ano ng L T F R B, yun naman po yung inaano po namin, kino-comply po namin.
Jamie Santos, nakatutok twenty-four oras.